Para sa mga edad animnapu pataas, ang apat na pinakamasamang kape na dapat mong iwasan. Sa loob ng maraming taon, sinabi sa iyo na ang kape ay iyong kaibigan. Yung unang lagok ng mainit na kape sa umaga, ang bango na pumupuno sa kusina. Sabi nila, ito ay nagpapagising, nagpapatalas ng isip, at maging ang puso mo natutulungan. Ngunit kung ikaw ay lampas animnapu na sa edad, ang totoo ay maaaring mas mapanganib kaysa sa inyong inaakala. At gayunpaman, nandyan pa rin ang mga kape na ito sa mga tindahan at ipinopromote pa rin bilang pampalakas ng puso. Araw-araw, milyon-milyong mga senior ang umiinom nito, walang kamalay-malay sa unti-unting pinsalang nagaganap sa kanilang katawan, pinsala sa puso, sa utak, maging sa mga bato. Hindi ito kasalanan mo. Ang mga malalaking kumpanya ay hindi nagbababala sa iyo at ang katotohanan ay nakabaon sa ilalim ng mapanlinlang na advertising at mga kalahating katotohanan. Kaya naman sa video ngayon, ibubunyag natin ang apat na pinakamasasamang klase ng kape para sa mga senior na lampas animnapu, ang mga tahimik na nagnanakaw ng iyong kalusugan. At mayroon akong dalawang madaling tanong para sa iyo. Anong kape ang iniinom mo araw-araw? At minsan ba'y hindi ka na nag-aalmusal kapag umiinom nito? Ilagay mo ang iyong mga sagot sa comments. Binabasa ko at sinasagot ang bawat isa, kaya makakakuha ka ng mga payo na para lang talaga sa iyo. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number one. Mga instant coffee mix na may pampalasa. Sa unang tingin, ang mga flavored instant coffee mix ay mukhang hindi naman nakakasama o kaya ay komportable pa nga. Mabilis lang ihanda. Ang bango pa ng amoy at ang sarap-sarap ng mga flavors tulad ng hazelnut o vanilla. At madalas ipinagmamalaki pa ng packaging na may dagdag na vitamins o walang asukal. Pero ito ang mga bagay na itinatago sa iyo ng mga label na yan. Marami sa mga flavored mix na ito ay puno ng mga chemical additives na tahimik na sumisira sa iyong metabolism, mga bato at puso, lalo na kung ikaw ay edad animnapu pataas. Isa sa mga pinakakabahala sa mga sangkap na ito ay ang propylene glycol. Ginagamit ito para pantay na malusaw ang mga artipisyal na lasa. Mukhang hindi naman nakakasama, di ba?
Pero ang totoo, ang propylene glycol ay isang byproduct ng petrolyo. At para sa mga senior na bumagal na ang function ng kanilang mga bato, maaari itong maipon sa katawan sa paglipas ng panahon at magdulot ng toxic burden na hindi madaling ilabas ng iyong mga organo. At simula pa lang yan. Karamihan sa mga mix na ito ay nagtatago rin ng trans fats sa ilalim ng mga nakakalitong pangalan tulad ng hydrogenated palm oil. Kilalang kilala ang trans fats sa pagpapataas ng L D L or masamang kolesterol at sa pagpapapinta ng mga daluyan ng dugo. Sa katunayan, isang long-term na pag-aaral sa American Journal of Clinical Lipidology na sumubaybay sa mahigit isang libot apat na raan na senior sa loob ng limang taon ang nakatuklas na ang araw-araw na paggamit ng hydrogenated creamers ay nagpapataas ng panganib sa atake sa puso ng dalawampu't walong porsyento. At huwag nating kalimutan ang mga fake sweeteners, sucralose, acesulfame potassium, at iba pa na maaaring makagulo sa iyong gut microbiome. Ito yung delikadong balance ng bakterya sa iyong digestive system na tumutulong pigilan ang pamamaga at suportahan ang iyong immune system. Kapag na-disrupt ang balanseng ito, tataas ang inflammation, lalala ang digestion, at bababa ang kakayahan ng iyong katawan na labanan ang sakit. Ang ligtas na pamalit? Iwasan mo na ang mga flavored packet na yan. Kung mahilig ka talaga sa hazelnut o vanilla, lagyan mo na lang ng natural na pampasarap ang iyong kape. Maglagay ka ng isang patak ng purong vanilla extract, isang pagpag ng cinnamon, o kahit kaunting unsweetened cocoa powder. Sa ganitong paraan, mapoprotektahan mo ang iyong mga bato, puso at blood sugar mula sa mga tahimik na pinsalang naipon sa bawat basong may artipisyal na pampalasa, habang natatamasa mo pa rin ang kape na para bang isang espesyal na pampaligaya. Number two. Kape na may artipisyal na non-dairy creamer. Para sa maraming tao na edad anim na po pataas, parang kulang ang kape kung walang halo na creamy. At kung ikaw ay lactose intolerant, ang non-dairy creamers ay mukhang isang matalinong pagpipilian. Pero ito ang totoo. Ang maliit na esplasyong yon ay maaaring mas nakakasama pa kaysa sa kape mismo. Ang karamihan sa mga artipisyal na creamer ay isang chemical na cocktail ng synthetic oils, preservatives, at thickeners na hindi naman idinisenyo ang iyong katawan para iproseso araw-araw. At habang tayo ay tumatanda, mas nagiging sensitibo ang ating mga sistema sa mga nakatagong lason na ito. Isa sa pinakamasama sa mga sangkap na ito ay ang titanium dioxide. Ito ay isang whitening agent na nagbibigay sa creamer ng puting hitsura at ginagamit din ito sa pintura.
Isang pag-aaral noong dalawang libo dalawampu't isa sa Journal of Toxicological Sciences ang nakatuklas ng titanium dioxide ay nagdudulot ng oxidative stress sa mga selula ng tao na sumisira sa mga tissue at nagpapabilis sa proseso ng pagtanda. Sa mga laboratory test, nagsimula pa itong magdulot ng pinsala sa D N A sa loob lamang ng apat na linggo. At huwag nating kalimutan ang corn syrup solids at maltodextrin na nakatago sa mga creamer na ito. Ang mga processed sugar na ito ay kayang magpataas ng iyong blood sugar sa loob lang ng ilang minuto na nagdudulot ng biglaang pagkapagod, brain fog, at sa pagdaan ng mga taon, tuloy-tuloy na pagtaba lalo na sa tiyan. Ang ligtas na pamalit. Kung gusto mo ng creamy na kape, mas mainam na gumamit ka ng organic na full-fat milk. Oo, kahit na edad animnapu plus ka na, nakakatulong ang healthy fats na ito para mas maabsorb ng katawan ang mga bitamina. O kaya naman, piliin mo ang unsweetened almond milk na may dagdag na calcium at vitamin D. Mas mainam pa, subukan mong matuwa sa kape na walang halo. Baka pwedeng may konting pink Himalayan salt lang para pampalambot ng lasa. Sa pag-iwas sa isang kutsaritang artipisyal na creamer, pinoprotektahan mo ang iyong puso, utak at baywang habang ang iyong kape ay nananatiling natural na nakapagpapalusog. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng zero para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number three. Decaf na kape mula sa mga kemikal na pantunaw. Marami sa mga senior ang lumilipat sa decaf sa akala na ito ang ligtas na pagpipilian. Walang pagkabalisa, walang mabilis na kabog ng puso, at mas magaan daw sa blood pressure. Ngunit ito ang natatagong katotohanan. Hindi pare-pareho ang kalidad ng decaf. Sa katunayan, ang isang malaking porsyento ng decaf sa mga supermarket ay ginagamitan ng kemikal na methylene chloride, ang parehong industrial solvent na matatagpuan sa mga pantanggal ng pintura at panlinis ng metal. Madalas igiit ng coffee industry na ang chemical na ito ay lubusang sumingaw sa proseso ng pag-roast, ngunit ang mga independenteng pagsusuri ay nagsasabi ng ibang kwento. Isang pag-aaral mula sa Stanford University ang nakadetect ng residue hanggang sampung bahagi kada milyon sa mga sikat na brand ng decaf. Bahagya na lang ito sa ilalim ng legal na limitasyon ng F D A, ngunit binalaan ng mga siyentipiko na ang legal ay hindi palaging nangangahulugang ligtas, lalo na para sa mga nakatatanda na araw-araw itong inumin. Bakit ito lubhang mapanganib para sa mga edad animnapu pataas? Ang methylene chloride ay inuuri ng E P A bilang isang probable human carcinogen.
Kahit sa mababang level, kaya nitong tumawid sa blood-brain barrier, ang proteksyon na filter na nagsasangga ng mga lason sa iyong utak. Kapag nakapasok na, pinanghihina nito ang mitochondrial function, ang power plants ng iyong brain cells, at binabawasan ang kanilang kakayahang gumawa ng enerhiya. Sa paglipas ng panahon, maaari itong magambag sa mga paglilimot, pagkalito, pagkahilo, or mga sintomas na kamukha ng maagang demensya. Kaya ano ang ligtas na pamalit? Hanapin ang decaf na may label na Swiss Water Process o Methylene Chloride Free. Ang Swiss Water Process ay gumagamit lamang ng tubig, temperatura at oras para alisin ang caffeine. Walang nakakalasong chemical. Ang mga brand na ito ay maaaring mas mahal ng kaunti, ngunit napapanatili nito ang lasa habang pinoprotektahan ang iyong utak, atay at bato. Kung nais mong maging mas maingat, pumili ng organic Swiss Water Processed Coffee. Ang organic certification ay nangangahulugang ang mga coffee bean ay lumaki ng walang pestisidyo na maaaring magdagdag ng isa pang layer ng chemical na pabigat sa iyong katawan. Number four. Kapeng pinakuluan na hindi sinala. Maaaring isipin mo na ang pinakadelikadong kape ay yung puno ng asukal, cream o artipisyal na pampalasa. Ang nakakagulat, hindi ito ang totoo. Ang tunay na banta ay ang kape na mukhang pinaka-natural, ang unfiltered boiled coffee. Kabilang dito ang French press coffee, Turkish-style brewing, Scandinavian stovetop methods, o anumang paghahanda na walang paper filter. Sa unang tingin, ang mga paraang ito ay mukhang dalisay at masustansya. Ngunit may nakatagong panganib sa bawat tasa, isang natural na compound sa kape na tinatawag na cafestol. Ang cafestol ay matatagpuan sa mga coffee oils at napatunayan na nagpapataas ng L D L cholesterol, ang masamang kolesterol na nagbabarikada sa mga ugat. At hindi tulad ng dietary cholesterol mula sa pagkain, ang cafestol ay may natatanging at malakas na epekto sa paggawa ng kolesterol sa atay. Bakit ito lubhang mahalaga para sa mga senior? Habang tayo ay tumatanda, ang mga ugat ng dugo ay natural na nawawalan ng elasticity at mas mabilis ang pag-ipon ng kolesterol. Ang pagdaragdag ng cafestol dito ay parang pagbuhos ng gasolina sa mabagal na apoy. Pinapabilis nito ang pagbuo ng plaque sa mga ugat, pinapataas ang blood pressure, at pinalalaki ang panganib ng atake sa puso o stroke. Ang pinsala ay hindi natatapos sa iyong puso. Ang unfiltered na kape ay nagpapakonsentra rin ng mga coffee oil at acid na maaaring makairita sa lining ng tiyan.
Para sa maraming nakatatanda, ang ibig sabihin nito ay pampalala sa acid reflux, gastritis o panganib sa ulcer. Sa paglipas ng panahon, ang talamak na pamamaga sa digestive tract ay maaaring magpalala pa sa immune system at pag-absorb ng nutrients. Mayroon pang isang nakatagong peligro. Maraming tradisyonal na unfiltered na kape, lalo na ang mga luma o mumurahin, ay gawa sa aluminum o uncoated metals. Kapag na-expose sa kumukulong tubig, ang mga metal na ito ay maaaring magbabad sa iyong kape. Para sa mga senior na bumagal na ang function ng bato, ang mga metal na ito ay mas mahirap i-filter mula sa dugo, na maaaring humantong sa pag-ipon ng lason. Kaya, ano ang solusyon? Sa kabutihang palad, ito ay simple. Lumipat sa mga paraan ng paggawa ng kape na gumagamit ng paper filter, tulad ng drip coffee maker or pour-over system. Ang manipis na papel na iyon ang humuhuli sa karamihan ng cafe stall habang pinapadaan pa rin ang mga antioxidant at masarap na lasa ng kape. Kung mahal na mahal mo ang iyong French press at ayaw mo itong talikuran ng lubusan, maaari kang maglagay ng paper filter disc sa loob ng press o maghalili sa pagitan ng French press at filtered coffee ng ilang beses sa isang linggo. Kahit ang maliit na pagbabagong ito ay maaaring makabawas ng malaki sa L D L cholesterol, mapabuti ang panunaw at maprotektahan ang iyong puso. Sa huli, para sa mga senior, ang paglipat sa filtered na kape ay hindi lamang isang maliit na pagbabago sa paggawa ng kape. Ito ay isang makapangyarihang gawa ng pag-aalaga sa sarili na maaaring magprotekta sa iyong mga ugat, magbawas ng hirap sa panunaw at magpababa ng iyong panganib sa sakit sa puso sa mga darating na taon. Ngayong alam mo na ang apat na kape na tahimik na sumisira sa iyong puso, utak at bato, madaling isipin na ang kape mismo ang problema. Ngunit ito ang katotohanan. Ang kape ay hindi kaaway. Sa katunayan, kapag pinili ng matalino at inihanda ng tama, ang kape ay maaaring maging isa sa pinakamakapangyarihang kasangkapan sa pang-araw-araw na kalusugan para sa mga senior. Maaari itong protektahan ang iyong memorya, suportahan ang lakas ng kalamnan, pagandahin ang kontrol sa blood sugar, at maging bawasan ng pamamaga, ang mismong bagay na nagpapabilis ng pagtanda. Sa ngayon, nakita mo na ang katotohanan, hindi pare-pareho ang uri ng kape. Ang ilang uri, lalo na ang apat na pinakamasamang kape na ating tinalakay, ay maaaring dahan-dahang sumira sa iyong puso, memorya at enerhiya kahit na ininom mo ang mga ito sa loob ng maraming taon ng walang pag-aalala.
Para sa mga senior na edad animnapu pataas, ang kape ay hindi lamang tungkol sa pagpapagising. Ito ay tungkol sa pagsuporta sa mas matalas na pag-iisip, pagpapanatili ng lakas ng iyong mga kalamnan, at pagprotekta sa iyong puso at utak upang mas magawa mong enjoy ang bawat yugto ng buhay ng may linaw sa pag-iisip, kakayahang gumalaw, at kumpiyansa. Kaya, simula bukas, tingnan mo kung ano ang nasa iyong mug. Tanungin ang sarili, ang tasang ito ba ay para sa akin o laban sa akin? Sapagkat nasa iyo ang pagpili at ang pagbabago ay mas simple kaysa sa iniisip mo. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.